Online sa hotline. Online sa hotline.
Ari, atensyon, no? Kay siling ko, basi bala ang iban buwas nga magkadto sa downtown, may mga rerouting, may mga closure of roads starting 3 PM until 5 PM. Di na-interview ta man ni si Major Junji Liba the other day, pero ang problema, way pa to ma-approve sang SP mo. At least today, ang update kahapon sa sesyon, gin-approve na. Now, ti pwede ta ni maplastar sa tagpalamati tang rerouting, eh, kag ang mga route plan and closure of roads nga ipatuman sang BITAW. We have Major Junji Liba on the line. Major, maayong aga liwat.
Good morning, Action Art. Good morning sa tanan nga staff sang Action Radio and good morning sa mga tagapalamati.
Ini guro, umpisa na ni pulaw-pulaw ta karon kay may kuwan na ta, may opening na kag opening salvo. I mean, countdown karon sa NGC, sir.
Correct gid, Action Art, no? Kay aton karon nga opening salvo will end mga 2 o'clock sa kaagahon. So, expect na magpulaw na ta sugod. Subong.
Bayo mo na gani kay ang hawak ta, magamay-gamay pa gid dugang aside sa basketball nga practice mo, ah.
<laughs> Oo. Ay, gamay naman yung daan, ah.
<laughs> Gani, gani man. Kapoy nga daan, kuwan kung magdako ang balikawang mo, eh, ang imo hawak, bla. Pero anyway, kidding aside, nano na ang matabo sini buwas, no? Kay kita ko na may rerouting plan, may closure of roads. Sir, all set naman niya nga daan, no? Kag may ni ma-inform tang public subong buwas nga adlaw gid or starting tonight, nano mga game plan nato, no, traffic plan, dira kapin pa sa NGC starting this afternoon?
Karon sa hapon, no, we'll start sa mga 2 o'clock, ma-clearing na ta palibot sa NGC, kay ti no parking ita, kay considering na occupied na sang kiosk ang other side sa nga naton nga dalan surrounding the NGC. So, i-clear ta na, wala na ta parking. Now, ang activity will start mga 4 o'clock or 5, no? So, may mga damo na aktibidades. Then after mga opening salvo is, of course, pagsalubong sa Petsa 1. So, aton nga, kuan, na deployment pasado naman, no, may ara kita. By the way, ako lang nga tag-idea, sa aton nga nga NGC, hindi ta mag-close around, no? Bali, as is ang aton nga entrance and exit.
Okay.
Only nga ang aton, di ba, kung makita mo, Action Art, ang sa likod ta sa NGC, may ara kita dalan nga malusot didto sa Helvetia, kung madumduman mo na.
Yes, sir.
So, ina dira will go on or continue na siya nga magsulod diri sa Petron. Kung gusto mo magwa ka dito sa Helvetia, still you can do it, no? Galing ang aton lang nga mga bag-o nga mga pag-implement. From dira bala, kung madumduman mo magwa ka, una nga bangga na siya, may nga ngalan sina nga dalan is amo nang Fernando Gonzaga, no? Ang Fernando Gonzaga, galusot na siya from dito sa Villa Angela. Going na siya sa sulod sa NGC, magwa na dito sa Chicken Mascara. So, ina siya will remain, no? Wala sa, hindi ta i-close. Ang i-close ta lang, ang diri nga part sa ginagwaan ta halin sa NGC, bali one way lang ta da. One way ta da, oo. So, wala na may masulod from dito sa Fernando Gonzaga nga dalan, masulod siya sa likod sa NGC, pasulod, no? Wala na. So, ma-one way na lang ta da, bali ang tanan nga vehicles, exit na lang. Or either may option siya nga ma-exit sa diri mismo, normally sa exit man mismo sa NGC diri sa circumferential.
I see. So, bali, pero inang way na gali nga lapit sa Panasiatic da, hindi na gid na ya maagyan kung mag-exit ka.
Kung ining Panasiatic mismo ang gatubang sa Panasiatic, no, ining sa in between sa Panasiatic or sa marketplace kag sa NGC, maagyan na da sa gyapon na, Action Art. Kay amo na gani ang hambal ko, kung maglibot ka dito sa likod, you have the option nga makagwa ka diri sa exit diri sa Chicken Mascara, pakadto ka sa circumferential road nga dalan. While may ang pinaka-the most mo nga madali ka makagwa sa NGC nga part, didto ka mismo magwa sa nahambal ko na nga going to Helvetia.
Okay, okay.
Kay nga dalan, di normally daw two-way na da, pero as soon as the activity will start, no, hindi na naton na papasudlan, one way na lang gid siya, exit na lang gid siya ang didto sa Fernando Gonzaga pakadto.
I see, I see. Very good. At least klaro, ha. So, ang mga vehicle, pero ti ang truck ban niya karon will be implemented, no? Temprano pa, way na sa mga trucks anay makalabay da sa may NGC.
Oh, yes. So, bali pag-start naton, no, considering, bali mga temprano pa, while ka-clearing pa ta ang aton nga trucks, no, pwede pa man kaagi siya. So, normally, ang aton under City Ordinance 542, bali, ma-start ang aton truck ban 4 o'clock sa hapon. Meaning, starting 4 o'clock, wala na ta truck, no, maagi. Now, since nga basi mapuno ang aton dalan sa dira sa mismo sa tubang sa NGC, ang instead of ma-release sila sa 8 o'clock sa aga, ma-extend na kita, no, Action Art, ma-extend kita. So, na-inform naman namon to sila in advance. Ang aton nga releasing is magiging between 10 to 11, depende sa flow sa aton gyapon nga mga tao dira sa dalan, no? So,
Okay.
Changeable na sa bali 10 to 11, no? Kung may tutawhay na, then we'll start sa mga 10, gradually, siguro by 10 minutes interval, ma-release kita duwa-duwa ka salakyan, ka trucks.
Okay, ti hindi man na pwede nga magsinundanay sila da karon nga naway na gid bugto, kundi naglain pa gid na iyang nagasulunod, mabudlay na iya.
Yes, ang i-preempt ta da, Action Art, ang disgrasya gid, no, kay kadako sang salakyan, mga trucks na, ang height, just imagine, naga-height na sila sang 14 feet.
Sus. Aha. Sir, downtown area nga mga ipatuman naton, no, nga closure and rerouting. Kay siling ko, basing iban bang hindi ta ma-inform, magkadto buwas downtown, mangumpra, and then pagkahapon, kibot sa iya, niya, iway naman di gagi salakyan nga away na ning palibot sa plaza, di sang ruta. Amo na ang importante. Gid basi iban, ayawan lukdo, sir, kakarga nila magkadto sa Balantayan Jeep?
Yes. No, sa tagpalamati naton, pumuluyo sa Bacolod, no. Sa starting sa buwas, petsa 1, no, up to 23, ma-start every 3 o'clock in the afternoon, every 3 o'clock, no, may road closure kita sa portion or sa dalan gapalibot sa plaza. So, in effect, may ara ta dayon nga automatically nga may mga rerouting kita sa 22 naton ka ruta sa mga nagabiyahe nga mga jeepneys.
Like, for example, home site. Halin ka diri home site, kundi ang home site kay liko sa Baciwa, dason dira madulog naman sa Rizal, agi San Juan da. Pero ano matabo ni sa home site? Rekta sila sa SM?
Sorry, no, Action Art, kay wala ko di may nadala nga kodigo gid actually.
Okay.
Memorize sila tanan. Pero ang ginahimo ta subong, Action Art, even though wala pa man ta na-approve, no, kahapon lang ta na, kung Yan nyo, kahapon lang ta na-approve.
Okay.
But yet, gin-ano ta na, gintinguhaan ta daw 2 days ago pa. Nag-distribute ako na sang mga copy sang inang aton nga mga rerouting.
Okay.
Gin-distribute na sa mga group of mga drivers, no, sa diri sa ilang mga association. So, natagaan ta na na sila copy, and then by today, tinguhaan ko nga mismo man na sa aton nga mga friends sa inyong mga media, mahatag kami sa isa ka set, no, isa ka set ng mga rerouting closures para at least mabuligan niyo man kami, ma-air, no, aton mga pumuluyo para ma-inform.
Correct, Oh, so, correct.
Dira, way gid ko familiar, but for sure, no, ang tanan nga mga ruta naton, whether from north, from east, from southeast, and then south, no, may ara gid siya, so hindi sila Agi sa downtown na siya, may ara na sila nga respective route nga gin-assign ta naton sa ila.
Okay.
Every 3 o'clock up to 6 o'clock in the following day.
Okay. Ang importante diri, sir, bisan ano nga rerouting kag closure of roads, kinahanglan gid galing ang pag-utilize mo sang personnel. Bastante man na yan subong, sir, ang aton na mga men dira nga mag-manage sang traffic starting tomorrow?
Yes, Action Art, no, kung sa pinsaron ta sa ratio naton ka daw kulang ta, but aton ang ginhimo is we maximize na lang sang available ta. So, na daw sa tanaw ta, no, ba, pa naman, in place naman ang tanan naton nga mga enforcers sa kada event, kag kada event area. So, I think to, kuwan naman na, na-suffice man naton kay tungod na nga nag-volunteer, may ara ta grupo nga mga multipliers nga Volunteer sa ilang serbisyo.
Okay.
At the same time, nag-ayo ko sa kuwan, sa NGC na madungag-dungagan ta. So, may ara ta gin-employ, gindungag nila mga around 40 ka bilog.
Yes, sir. So anyway, wala to namon niya. And then, ang Lacson, kundi may Lacson kita, sir, no? Nga sa una, yang Lacson ra ang electric mascara, pero tingin sa ilo dito sa Upper East, ang Lacson ni, why niya closure in the coming days until 23?
Actually, Action Art, sa Lacson, may ara ta nga closure. May ara kita nga Lacson na strip party, no? Strip party, no? So, will start na siya sa 21 to 23. Tatlo lang na siya ka adlaw, tatlo ka gabi, I mean, no? So, ting meeting na mo na sa request, special nga road closures and sa 19 and 20. So, sa 19 and 20, purpose na is to put up nila mga stages.
Okay.
So, mas 19, kagahon, no? Ma-end sa continuous na closure up to midnight.
Okay.
So, mabak normal siya sa during daytime. Then, so,
Ay, daw nagadula ang signal mo, sir, aw? Daw nagadula ang signal mo. Siling ko, basi kung nalipdan ka na sang kawayan?
Subong, subong, subong.
<laughs> Subong, subong, ara, okay na, okay na. So, bali may closure man gali, no? May mga activities, may mga concert-concert man.
Oo, kay may ara kita dapat.
Ayos. Tawgan ta lang siya, kay no nawagtang na gid. Kay na to, dula-dula pa lang, pero subong to nalimunaw na gid siya. O, dula na gid siya iya, ho.
Action Hotline.
Alas 9:14 na ginapamatian niyo. Actually, kwaon ta lang ni karon, maayo kita karon na sa kay Major John G. Liba, basi makakuha kita bala sang ginprepara nila nga route plan, i-post na lang na sa Facebook ko, no? Sir, sorry, ginautod ang aton linya, no? You were saying about Lacson kaina. So, starting san-o na ya gani, sir?
Sa Lacson, amo to nahambal ko, Action Art, na 3 days lang na siya. Will start 3 o'clock sa hapon, then ma-end sa 6 o'clock the following day.
Okay.
Galing, amo na may espesyal lang ta nga duha ka adlaw para sa aton pag-install, pag-put up sa mga, kuan, mga stage naton.
Okay.
So, amo lang na, no, Action Art, no, ay sa Lacson naton, amo lang na. Pero ang dako naton nga apektado ang sa plaza gid, no, kay ang sa plaza lang alone, luwas ang 1 to 23 nga closure kag may ara pa kita nga duha ka special na maglain man na to, may ara ta ka ginatawag nga grand parade, ang sektoral na, no, mga grand parade, and then may ara man ta nga dance parade going to Paglaom, arena dance competition. So may mga lain man na sila nga scheme naton pag rerouting.
Aha. Major, mangayo lang kami karon na, basi may kopya ka bala kag ma-picturean.
Subong aga gid, Action Art.
Oo, basi kuno nami, pa ko ng hard copy, sir, mapadulong mo di kay Action Dorel, bla?
Aha.
<laughs> Isuguon mo nga lang, Sir Bibot, song daw, ah.
Oo.
<laughs> Ling mo mapuli ka naman, bot, ihapit na lang to, ah.
Oo, gani, gani. At least, ipadala to, guwata gid sa subong mapadala niyo mo, ha?
Salamat gid, Major. Halong gid. Good luck sa inyo and good morning.
Thank you. Good morning. Thank you.
Action Hotline.